Hello mga lalabs! Ako nga pala ay si BHEBING MERCY Vlog sa inyong harapan. Ah, sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay kung paano makikisama sa work. Ganon yon. Gagawa ko ng content na ganito, pero nasa sa iyo. Pero dito sa video na ito, na mapapanood ninyo, sisikapin kung makakuha kayo ng impormasyon na mas malalim pa. Yung tipong mapaparealize ka na, ah, oo nga no, hindi ko pa nagagawa ito. Masubukan nga. Ganyan! Oh. Gusto mo bang makapasok sa trabaho na ikaw lang mag-isa? Yung tipong wala kang kasama, ikaw lang, yung parang hindi mo kailangan makisama sa ibang tao. Kung gusto mo ng ganon, nako, parang walang, mang, walang ganon, di ba? Oh, walang ganon. Alam ko walang ganon. Ganon yun. Oh, kasi para sa akin, para din sa inyo, importante na marunong tayong makisama sa mga katrabaho natin. Lalong-lalo na sa mga bago pa lang na nagtatrabaho. Pero dito sa video na ito, hindi lang para sa mga baguhan, kundi sa mga datihan. Ganon yun. So, tips, ang unang tips na unang makisama, kung paano makisama. Treat them as a family. Nung teenager tayo, ang pangalawang tahanan natin ay school, di ba? Pero ngayon, independent na tayo, may kanya-kanya na tayong buhay, may sarili na tayo, sarili na tayong diskarte para mabuhay. So, ang pangalawang tahanan natin ay trabaho. Ganon yun. Kaya sino ang magtuturingan kundi kayo-kayo lang, tayo-tayo lang, sa pamilya. Ano ang nangyayari? Nagkakaroon ng problema, tampuhan, hindi pagkakaunawaan. So sa kabilang gan-, sa kabilang ganon, nagdadamayan pa rin para maayos lahat ang problema. So dapat ganon din kayo. Kung sakaling makaka-encounter kayo ng katrabaho na nagkakaproblema, damayan nyo. Dapat kasi hindi lang kayo magkakasundo sa pagdating ng saya. Magkasundo din kayo sa pagdating sa problema. Kung ako nakaka-encounter ng tao na makakasama ko lang naman sa kakulitan, sa bulihan, pero pagdating sa ano, hindi ko siya makakasama pagdating sa problema, yung tipong sa halip na damayan niya ako, aasarin niya pa ako, ang babaw na naman, ang O A mo naman, ang dami mo na ano namang pinaproblema. Ano naman ang kausap mo? Kung ako sa ganong nakaka-encounter ng ganong tao, sisimulan ko na siya na alisin sa mga taong na dapat kong pagka, na, di pagkakatiwalaan. Pero pag ganon, lumalabas na hindi mo siya pamilya. Dapat hindi mo lang siya makasama sa saya. Makasundo mo siya sa lahat. Makasundo mo siya pagdating sa problema. So, ang pangalawang bagay, support each other. So, sa trabaho, makaka-encounter tayo ng pabida-bida. Gustong magpasikat, gustong magpa-Jollibee, gustong magpabeda. Pero sa mga ganong tra-, ah, tao, dapat nating supo-supo, ah, ah, suportahan ang bawat isa.
Di ba? Pero kung hindi siya nakakasakit sa, basta ang tipong pabida lang siya nagsisimula ng, o nagsisimula na sa kanya ang tuwa, ang bonding, or suportahan natin. Kasi ang simula ng, uh, ng ganong tao, diyan magsisimula maaalis ang ma-stress natin. Kasi gusto natin kahit papano matanggal o mapawi o ma-stress, ah, matanggal o mapawi ang nais, ang pag-stress natin. So, dapat susuportahan natin sila. Kasi sa mga ganyang bagay, mawawala ang stress natin. Diba? Dapat susuportahan din natin yung isa't isa. Ganon yun. At syempre, hindi natin susuportahan sa pagiging jolly nila. Suportahan din natin yung mga talent nila, skill nila, ability nila, na nakakatulong sa work. Kaya na naman, may nalalaman na naman na ganito, ganyan, ganyan, na kung sino, sino magaling, o mag-, ma, parang, ay yung maging pasipsip ba, ganun. So, mga ganong tao, mas masarap na magtrabaho na wala kang kaalitan. So, pangatlong bagay, join din. Makisama ka sa mga banding nila. Sa, oh, may nagyaya sa'yo or hiya ka, oy, kakain tayo sa labas, sa labas tayo, oy, pare-pareho naman tayong oras pag-uwi, or ganun. Oy, total wala naman tayong pasok, tara, magbanding tayo. Sumama ka. Diba? Makisama ka. Doon mo malalaman ang tunay na ugali at doon din malalaman kung sino ka at ano ka. At ano rin ako. At para malalaman, malalaman ko rin kung sino ang makatulong sa akin o makatulong sa'yo. Makikilala mo sila kung sino makasundo mo or sino ang ayaw sa'yo or ayaw sa, sa akin or ganoon. In short, kung madalas tayo makisama sa kanila, mas lalong lumalalim ang relasyon sa bawat isa. Pero kung magkakaroon kayo ng bonding na nangailangan ng budget, pera, tapos ikaw hindi ka nakakasama, ako hindi nakakasama dahil wala kang, wala kang enough na oras or budget, okay lang yun, naiintindihan ka ng isa't isa. Maintindihan ka nila, maintindihan din kita. Kasi nangangailangan nga tayo ng pera eh, di ba? Kasi marami tayong ginagawa, ginagawa, marami tayong responsibilidad labas sa trabaho. Pero kung maliliit na banding na um, hindi naman kinakailangan ng malaking budget, malaking oras, makisama ka. Kasi naman, makapagbigay ng importansya sa mga katrabaho mo. Pangapat, huwag mong pakialaman ang diskarte ng iba. Kasi lahat tayo na nagtatrabaho, may mga kanya-kanya tayong tra- diskarte para mag- mapadali ang trabaho natin. Pero kung kayo ay magkakaiba ng diskarte, oo, eh yun, respetuhin mo ang pagkakaiba ng bawat isa. Huwag mong pakialaman, uy, ganito to, eh, isa naman ganito, uy, ganito, isa naman ganito, ganyan, kasi naman.
Naku, alam natin yung ganon kung naalam ka ganyan, ganyan, o ganon. O, kasi, yun na nga ang sinasabi ko, may kanya-kanya tayo. Huwag mong pakialaman ang diskarte ng iba. So, ang palimang bagay, huwag mong tingnan ang gawain ng iba. As long as nagtatrabaho tayo, lalong nahihirapan tayo. Kasi kung ang ikaw naman ay, oh, maganang trabaho niya, mag, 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 ma, ano tayo, ma, mag, mabigat ang trabaho niya, ako ganito, nahihirapan ako. Oh, ganun yun. Ikaw nahirapan sila, nahirapan ka din. Ganun yun. Ang dapat natin gawin, huwag natin pakialaman ang trabaho ng iba kasi may kanya-kanya tayong trabaho, may kanya-kanya tayong diskarte. So, huwag nating tingnan ang gawain ng iba. Unprofessional ang na, sa kilos ng trabaho yon, yung ganon. Ang pang-anim, iwasan ng chismis. At kung ikaw ang klaseng uh, tao na chismoso, chismoso sa kapitbahay, chismosa, chismoso pagdating sa trabaho. Ang lupit mo, hanga na ako sa'yo. Pati ang pagiging chismosa, kinakarera mo, dinadala mo sa trabaho. Ang galing ano, di ba? Alam natin, ang chismis ay fake news. Ang fake news ay hindi nagresulta ng maganda. Magiging result ay magiging maganda ang resulta kung ang tao ang pinagchichismo ay magiging maganda ang buhay. Ganun yun. At isa pa, lalo pat na nasisira ang relasyon ng, pagtat- ng, ng tao sa pagtatrabaho kasi dahil sa chismis. Ganon yun. Ganon yun. Tinatawag na ako. So, stop muna tayo. Next naman, ha? Ganon. Ganon ang gagawin. Okay. Coming. Bye-bye muna sa inyo kasi tawag na muna ako, ha? Ganon, ganon. Bye-bye muna. Madami pa akong sasabihin pero tawag na muna ako. Ay, bye!